Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React PH at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang pagkuha ng Oklahoma City Thunder kay Giannis Antetokounmpo. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang balitang nagsalita na nga si Jaxson Hayes sa kanyang kinakaharaw ngayon sa Los Angeles Lakers. Ayon nga sa isang source, mga katrops, kung sakali man nga na umalis na talaga si Giannis Antetokounmpo sa Milwaukee Bucks sa patuloy nila na pagkatalo at pagbagsak sa standings ay meron nang ang nabanggit na dalawang team na gusto niyang sunod na paglaruan, which is ito nga ay ang Miami Heat at ang Brooklyn Nets. Pero kapag nag-request nga ito ng trade ay ang front office pa rin naman ng Bucks ang masusunod sa huli. At kung titingnan nga natin ang nakaraang move ng Milwaukee ng mga nagdaang taon ay wala rin naman nga itong balak na e-trade ang kanilang superstar sa mga kalaban nila sa Eastern Conference. Ginagawa rin naman nga ng ibang mga kupunan sa NBA kaya mas malaki na nga ang tsansa na ibigay nila ito sa isa mga kupunan sa Western Conference. At ayon sa ibinulgar ng isang NBA insider, marami na ngang mga teams ang naghahanda para kay Giannis Antetokounmpo at kabilang na nga dyan ay ang Oklahoma City Thunder na kahit man nananatili pa rin sa itaas ng standings ay plano pa rin nga nilang palakasin ang kanilang lineup sa pagkuha ng bagong superstar. Meron rin naman nga sila ngayong mga batang players at hawak na mga future draft picks na maaari nilang ipang-offer sa Milwaukee Bucks. Napakadali rin naman nga para sa kanila na ma-recruit si Giannis dahil isa nga silang legit contender ngayong season na siyang isa sa mga requirement sa pagkuha sa kanya. Kaya hindi talaga malabo na manguna ang OKC Thunder sa trade ni Giannis Antetokounmpo. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa balitang nagsalita na nga si Jaxson Hayes sa kanyang kinakaharaw ngayon sa Los Angeles Lakers. Matapos nga na lumabas ang balita patungkol pananakit ni Jaxson Hayes sa kanyang dating kasintahan ay pinangambahan na nga na possible na suspendihan siya ng NBA at mapilitan ang Lakers na i-waive o e-trade na lamang ito ngayong season. Ngunit sa kabutihang palad rin naman nga ay nakapaglaro pa rin naman nga ito sa kanilang game ngayong araw laban sa Detroit Pistons. Sinabi rin naman nga ni Jaxson Hayes na nakikipagtulungan nga siya sa ginagawang investigasyon ng NBA. Ayon pa nga sa lumabas na balita, suportado rin naman nga ng Lakers ang kanilang sentro kaya kahit anuman nga ang mangyari ay possible nga na hindi nila ito tanggalin sa kanilang lineup ngayong taon.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React PH para sa iba pang storya at update patungkol sa NBA. Kitikits muli sa ating susunod na video.